Tulad ng mga nasa larawan, hamon ng araling ito na umiral ang mga kilos na pagpapaunlad sa pag-aaral at pananampalataya sa loob ng iyong pamilya. Ang misyon ng pamilya ay napakahalaga sa bawat kasapi nito. Kailangan maisakatuparan ang mga ito upang mapaunlad ang bawat sarili patungo sa maunlad na pamumuhay sa gabay ng pamilya. Alam mo ba ang misyon ng iyong pamilya? Ginagawa mo ba ang mga ito? Ang misyon ng pamilya ay ang pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa mabuting pagpapasya at paghubog ng pananampalataya. Isa ito sa pinakamahalagang dahilan kung bakit tinatawag na likas na institusyon ang pamilya. Ang pagiging mapanagutan ng mga magulang ay nangangahulugan ng malayang pagganap sa kanilang mga tungkulin. Kakambal ang pagtanggap sa anumang kahinatnan ng kanilang mga pagganap at hindi pagganap sa mga ito. Mahalagang may kakayahan silang harapin ang anumang hamon sa lahat ng pagkakataon na ginagabayan ng prinsipyong moral. Mahalaga rin maisapuso nila ang pagkakaroon ng pananagutan sa Diyos, sa kanilang konsensya at sa lahat ng mga taong ibinigay sa kanila ng Diyos upang paglingkuran at alagaan. Pagbibigay ng edukasyon. Ang magulang ang ginamit na instrumento ng Diyos upang bigyan ng buhay ang kanilang mga anak. May karapatan at tungkulin ang una upang bigyan ng edukasyon ang huli. Ang karapatan para sa edukasyon ng mga bata ay orihinal at pangunahing karapatan. Hindi magagampanan ng mga magulang ang kanilang tungkulin sa edukasyon ng kanilang mga anak kung hindi sila bibigyan ng karapatan para rito. Katuwang nila ang mga institusyon sa lipunan sa pagkamit nito. Kasama ang pagkakaroon ng karapatan ng mga bata sa edukasyon ay ang karapatan ng mga magulang na sila ay turuan.
Ito ang dahilan kung bakit ang mga magulang ang itinuturing na una at pangunahing guro ng mga anak sa tahanan. Pangunahing dapat na ituro ng magulang sa kanilang mga anak ang wastong paggamit ng kalayaan sa mga material na bagay. Maaaring isipin na simpleng turo ito, ngunit ang turong ito ay magbubunga ng iba pang pagpapahalaga tulad ng pagtanggap, pagmamahal, at katarungan. Paggabay sa paggawa ng mabuting pagpapasya. Isa sa mga pangunahing makakatulong upang ang isang tao ay maging matagumpay, masaya, at magkaroon ng kakayahan na makapag-ambag para sa kaunlaran ng lipunan ay ang turuan siya na makagawa ng mabuting pagpapasya at pagkatapos ay bigyan siya ng laya na magpasya para sa kanyang sarili. Ang mga pagpapasyang isasagawa ng mga bata hanggang sa kanilang pagtanda ang siyang magdidikta kung anong uri ng tao sila magiging sa hinaharap. Ang pagpapasyang ito ay makakatulong upang mataya ang kanyang kakayahan na maibahagi sa kanya ang tulong o paggabay na kanyang kailangan. Paghubog ng pananampalataya. Kailan ka huling nagsimba o sumamba kasama ang iyong pamilya? Kailan ang huling pagkakataon na sama-sama kayong kumain at nagbigay ng pasasalamat dahil sa mga biyayang inyong tinanggap bilang pamilya? Siguro madalas walang pagkakataon, abala ang lahat, lalo na ngayong pandemic. Maging ikaw, abala rin. Pero napansin mo ba na kapag hindi sama-sama, parang may kulang? Sabi ni Stephen Covey, sa kanilang aklat na Seven Habits of Highly Effective Families, may mga pag-aaral na nagpapatunay na ang pakikibahagi ng isang tao sa mga gawaing pangrelihiyon ay mahalaga upang magkaroon ng pangkaisipang, pandamdaming kalusugan at katatagan. Ito rin ang nagpapatibay ng pagsasamahan ng pamilya. Narito ang ilan sa mga pamamaraan na maaaring makatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Una, tanggapin na ang Diyos ang dapat maging sentro ng buhay pampamilya. Ikalawa, ituon ang pansin sa pag-unawa. Ikatlo, hayaang maranasan ang tunay at malalim nitong mensahe. Ikaapat, gamitin ang pagkakataon na handa ang bawat kasapi ng pamilya na makinig at matuto.
Ikalima, tulungan ang bawat kasapi upang maitanim sa kanilang isipan ang itinuturo tungkol sa pananampalataya. Mabilis makalimot ang tao. Ika-anim, iwasan ang pag-aalok ng mga suhol. Dahil mahalaga na matulungan ang mga kasapi ng pamilya na gawin ang pagsimba o pagsamba at pagdarasal ng kusang loob at buong puso. Sa ganitong pagkakataon lamang ito, magkakaroon ng lalim para sa kanila. At ikapito, ipadanas ang pananampalataya ng may kagalakan. Handa ka na ba sa iyong mga gawain? May mga napulot ka bang bagong kaalaman at pag-unawa sa iyong napakinggang video? Ano mga mahalagang impormasyon ang nakintal sa iyo? Isulat ang mga mahalagang impormasyong iyong nakalap tungkol sa mga dapat gampanan ng pamilya sa bawat column na nakalagay sa ibaba. Magbasa gamit ang iba pang mga aklat or sources at dagdagan ng listahan. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Pumili ng isang simbolo na kakatawan ng tungkulin ng pamilya. Iguhit ito o gumupit ng larawan. Ibigay ang impormasyong hinihingi. Gawin ito sa iyong kwaderno. Pagtuunan ng pansin ang inyong pamilya. Pag-isipan kung paano umiiral ang pagtupad ng tungkulin sa edukasyon, pagpapasya at pananampalataya. Sumulat ng isang sanaysay ukol dito. Gawin ito sa iyong kwaderno. Bumuo ng isang maikling sanaysay na naglalaman ng mga kaisipan hinggil sa kahalagahan ng misyon ng pamilya at pagtugon nito sa inaasahan mula sa iyo.
Paalala, hindi lahat ng pamilya ay may parehong pagpapahalaga sa edukasyon, paggabay sa pagpapasya at paghubog ng pananampalataya. Maswerte ka sapagkat ikaw ay nakapag-aaral. Dahil dito, marami kang matutuklasang kaalaman na magagamit mo sa kasalukuyan at hinaharap. Kung sa tingin mo naman ay hindi pa lubos na naisasagawa ang mga tungkuling ito sa inyong pamilya, huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Maaari kang maging kasangkapan o instrumento sa pagkakaroon nito.